What's up mga kalangga, mga kainsik? Hello, good morning po sa ating lahat mga kalangga. Um, have a good day. So sa mga nagtatanong po at sa mga nagme-message po sa amin, nagko-comment kung bakit wala po kaming upload ngayon, wala po kaming masyadong upload sa YouTube mga kalangga. Ito po yung dahilan mga kalangga. So ayun, ah, not all the time naman po na healthy tayo, di ba? So minsan talaga, kahit gaano pa natin iniingatan ang ating mga sarili, talagang subukan tayo ng panahon. So sad to say mga kalangga, kaya hindi po kami nakapag-upload kasi po meron po tayong pinagdaanan. So hindi po ako, pasensya na po kayo sa kilay ko, may naiirita pa naman dito sa kilay ko. Si Insik po yung ano, yung uh, may pinagdaanan sa kanyang health. So hindi po namin alam kung ano yung dahilan nung una. So sa kinalaunan, nalaman po namin na kulang po pala siya ng iron, kaya po pala nangyari sa kanya. Ano, nahihilo siya palagi mga kalangga. So nung una, parang kuan lang, kanang minsan-minsan lang yung pagkahilo niya. Pero sa mga sumusunod na araw ng Sabado, talagang ano na, hindi na talaga niya kinaya. At kanang every time nagagalaw siya, ay talagang nahihilo po talaga siya. So ayun, natakot po kami kasi po baka ano yung dahilan. Kaya ano, pina-check po namin siya sa suki namin na ano, ng aming uh, doktor na kanang sa may uh, kay Doktor Semblante. Doon po namin siya pina-check at yun nga, lack of iron daw po yung kanyang dahilan. Kaya nahihilo siya, kulang po siya sa vitamins. Kaya ayun, may mga reseta at ito na po si Insik ngayon. Medyo ano po siya, uh, medyo kanang pumayat po siya.
Maliwanag na ang naong.
O medyo maliwanag na yung mukha niya kasi nung una, mga kalangga, talagang ano siya, kanang hindi siya, hindi mo siya makausap ng matino kasi lagi siyang nakaano, nakapikit-pikit, lagi siyang um, nakahiga, lagi siyang natutulog kay every time nagagalaw siya, malipong ka no? O, talagang nahihilo po siya mga kalangga.
Lipong.
So,
Para ko lagi nakasakay ng bus.
oh, para daw siya laging nakasakay ng Ferris wheel na talagang nagbubuyok-buyok siya ba. Yung tingin niya sa amin ni Papa, para lang gumagalaw-galaw na ganun, nagbabawd-bawd ba. Kaya pinagbawalan ko muna siya ng cellphone this past few days. Hindi ko muna siya pinagamit ng cellphone mga kalangga kasi baka isa yun sa dahilan.
Kaya ayun mga kalangga, na aray, naisipan po namin na patingin na lang po talaga siya sa doktor. Kaya ayun, yun po yung dahilan. Lack of iron po mga kalangga at uh, kuan. Hindi naman siya masyadong hindi naman siya masyadong kanang kuan no, kanang kanang over fatigue kasi wala na po siyang masyadong ginagawa. Talaga lang pong kulang lang po siya sa iron. Hindi po talaga, hindi, ang sabi ng doktor, hindi po porket mataba ka, ano, or kanang mara, uh, mas, ma, malakas kang kumain o wala kang ginagawa, eh, hindi ka na magkakasakit. Meron talaga daw vitamins na kulang sa ating katawan. So our video for today mga kalangga, kaya po kung nakikita nyo na dito po ako sa aming kaimituhan, ay yung alaga namin kalabaw mga kalangga, di ba? Nang ano na siya, nanganak. Unya na po ha, unya na. Nanganak mga kalangga. Kaso lang mga kalangga, yung ating, yung anak ng kalabaw natin is luya ba? Ano bitaw ka ng mahina siya. Kaya papainumin daw natin ng kuan, kanang purga. So puntahan natin sila, no? Nandun na sila. Painom ng purga. Doon kasi sa sapa yung ating kalabaw. Kaya puntahan natin. So yun po yung ating kalabaw mga kalangga, no? Yan po yung inahin. Tapos yung anak niya ay nasa ano, nasa baba. Yung anak niya po ay masyadong mahina ba? Luya bitaw siya permi. Lagi siya nakatungo. Hindi siya, hindi siya katulad ng ibang mga nati nga. Ah, ah, ah. Hindi siya katulad ng ibang mga nati na kuan ba? Na talagang masigla siya, mahina siya eh. Lagi siyang nakahiga.
Dali pa kay masinlubog kay naglubog. Ha? Pagdali kay mo kay naglubog.
Lagi siyang nakahiga, tapos lagi siyang nakaano, nakayuko lang, nakayukyuk, lala. Nakakit, kakit, kakit.
Ikay ikay mo kupot? Aw ako.
Wala ko.
Ari sa ari sa kilid ipagi ha, diri ha, kilid ha.
Okay. Pamana pang papangad-pangad.
Painumin natin ng ano no, ng purga. Baka daw po maraming bulati, kaya ayun.
Itingin ka lang.
Anya, anya, anya.
Huwag ka lang papapangda yun.
Hmm, sige sige. Kano kano.
Anya, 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 anya. Lagi kaloy.
Na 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 mo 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 mulim po mo.
Ah, sige.
Papapang din dito.
Sige, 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 Jenny. Sige, Jenny, sige, Jenny.
Wa mo sa kanya makangay. Irog-irog lang rito. Ta. Ta ta. Ikay bo bo dai.
Eh, bebe. Sige, sige, sige.
Oh, pug ni na mo.
Ibubo na ko tanan.
Oo.
Di magpabugat pa sa.
Ay, pabugat sini.
Sa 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 sa.
<laughs> Nakuha na siya, us-us siya.
Di.
Ano na?
Okay.
Ayaw sa kay.
Urot. Gi. Gi. Gi.
Ipaak.
Boy, boy ba? Ay ay ipo ipog ni diri.
Wa.
Mm.
Mm.
Hindi natin ang videohan, no?
Ano?
Kaya tayo po kasi yung nakaano, naka, nagpapainom ba?
Huwag kayo maharot-harot.
Ipaak mo niyang botilya. Basig mapaak, mabuak niya ba?
Hindi.
Ah, kata na sir.
Na at least nakainom na gito siya.
Ano ka inom na ganun to?
<laughs> Ang dalawa ay, anya, anya.
Tama doon magdungoy-dungoy man sabi. <laughs>
Magdungoy-dungoy lagi.
Itutoy ka na sa pa.
Ah.
Pusa lang man ko.
So ayan na po mga kalangga, no, napainom na po natin siya ng purga.
Oh, hindi man dili na sila pwede. Ah, naka nakainom
Hindi po masyadong na, na, na ano ng kamera kasi ako po yung nag, ha?
Huwag tumalo do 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 sa di inday.
Wala ko siya, ah, punan, punan, punan.
Tim timbulag di tayo. Ada lang sa
Ano ay.
Di siya naubos mga kalangga.
ada sa pa ato timbulag.
Kinagat kasi ni, ano, ni Jenny yung ano, yung bote ba, baka natakot
Apa talaga.
Nakainom ito eh.
ako baka maano.
Kaya talaga ito.
Nakainom na ganun ta.
Natakot ako baka, oh, hindi siya naubos. <laughs> Natakot ako baka maano ba, mabasag yung bote ba, gipaak mo gud niya. So yun po mga kalangga, no, kung nakikita niyo po, ay hindi pala makikita dito, no. Marami pong bunga ang ating star, sa to, star fruit, ano na?
Ha?
Ano pangalan nito? Kaimito? Star Apple. Marami po palang bunga ang ating star apple mga kalangga, pero masyado siyang ano, mataas ba? Oh, mataas. Matataas yung mga bunga mga kalangga. Kaya yun, uwi na tayo sa atin, no. Tapos na natin pa namin si Papa yung nag-ano, nag, ayan na. Siya yung, talagang napapansin namin na parang malungkot talaga si Jenny ba? Jenny kasi yung pangalan ng anak, tapos si Wendy yung mama. Mga kalangga. So let's go. So ayun nga po mga kalangga, uh, balik po tayo ha. Kasi nagpapainom po tayo ng, <laughs> ano to?
Purga.
Porga sa atong kuan nating baka, mga kalangga. So, akabaw.
Kabaw, kabaw.
Ha, kaya hiningal tayo. <laughs> Hahawakan mo. So ayun nga mga kalangga. Kaya nagpapasalamat po tayo, no? Thank you po sa kanang mga prayers sa ating mga friends and sa family po natin especially dahil po medyo gumaling-galing na po si Insik, mga kalangga. Ah, kanina po ay nagte-test drive na po kami kung hindi na ba siya malilipong, mahihilo. So ano yung ano ano yung ano yung
Kinamang konti na lang yung kuan pagkahilo ko. Nang hindi siya masyadong
ah uh, hindi na siya masyadong talagang talagang
totally ka bang parang ano ba?
mm, pero nandyan pa talaga, konti na.
Okay na. Meron pa pero konti na lang, parang ano lang siya kanamang pag kanang o kahit uglingi ba?
So yun mga kalangga, no, ilang araw po talagang walang ano, wala po talaga kaming, wala pong trabaho si Insik, hindi po nakapamasada. Kay, yun nga po, hindi po nagkasakit siya. So nagpasalamat po tayo kay God, especially kay God po talaga kasi talagang hindi niya tayo pinabayaan, no? Ha, paunti-unti na naayos si Insik, bumalik ng kulay niya. Kasi nung nagkasakit po kasi mga kalangga, grabe yung paleness niya ba, yung, yung pamumutla bitaw niya. Namumutla siya nun. Kaya nga parang naano ako, natakot ako. Kaya yung alkansya ko mga kalangga, meron sana kaming alkansya-alkansya ba for, uh, for emergency. Ano, tag twenty pesos na, ano, flat na twenty pesos mga kalangga. Ano, kinuha ko na lang, bahala na, ba, para lang makapagpa-doktor mga kalangga kasi mahirap na no, pa, pag lumala ba. Kaya yun, we're so thankful na hindi pala siya grabe dahil ano lang, kanang uh, lack of iron lang po pala siya. Marami siyang mga vitamins dito.
Amit kami da.
Marami po siyang mga
To dito pa sa kay Mito gisangit.
mga vitamins mga kalangga ito. Meron po siyang mga marami po siyang mga gamot mga kalangga no, na reseta.
Ay na lang to ko na.
Sibog sa kadiri kay Kapoy kayo. Meron po siyang mga kanang reseta ang gamot mga kalangga. Pasalamat tayo dahil nabili na natin at yung kanyang mga kuan vitamins. And bawal muna siya sa maasim, especially sa suka at saka sa ano, manggas, mga asim na mga ano.
Mangga. Basta maasim siya bawal.
Bawal po muna, especially sa kape. Kasi parang yung isa sa mga, ito mga kalangga, sa mga mahihilig magkape ng stick na Nescafe, yung original, tigilan nyo muna yan mga kalangga kasi hindi po talaga daw yan nakakabuti. Ano daw yan, nakaka...
Panagsaan lang.
O, kung yung kahit kuan lang, basta mas mabuti pa yung three in one na lang kasi wala daw yung, hindi daw yun masyadong matapang. Kasi pag yung ano, yung stick talaga, matapang talaga. Lalo na kami ni Insik, nagkakami, kami, nagkakape kami minsan ng umaga kahit wala ang pandesal. Tapos siya, bago matulog, magkakape na naman. Kaya ayun, parang, parang ayun ba? Kaya nagkulang siya ng iron, yun yung nangyari sa kanya. Nalipong siya, nahihilo. Kaya sa mga nagtatanong po kung bakit kami walang upload, yun, yun po yung dahilan. Kasi po mahirap po talagang maghanap ng content, no? Lalo na kapag may sakit sa pamilya, may isang family member niyo na may sakit, sus, lisod kaayo. Ha, mag-iisip ka pa kung ano yung pambibili mo ng gamot, ng konsumo nyo, ng sus, tapos magko-content ka pa, hindi mo hindi hindi ka talaga makapag-concentrate ba, no?
Ana jud.
Tapos si Insik, hindi ko siya makausap ng maayos kasi ano, gusto lang niya matulog lagi kasi nahihilo daw siya kapag binubuka niya yung mata niya. Kaya yun, hindi naman daw pumasakit yung ulo niya. Kuan lang talaga, talaga nalilipong lang talaga siya, nahihilo.
Hmm.
Oh, kaya yun mga kalangga, thankful po tayo, no, kasi unti-unti nang bumalik sa dati si Insik, hindi na siya masyadong nalilipong, nahihilo at Ayun, nagjo-joke na siya. Tapos naglablab na siya sa akin, mga kalangga. Kaya ayun, salamat po talaga ako sa mga prayers and everything, sa family and friends. So, ayan, ano masasabi mo, Insik?
Yan na, thank, thanks kay Lord na paunti paunti-unti pa akong gumaling. Tapos maka ano tayo, makapag-vlog na ba?
Oh, kaya,
Sana nga hindi na po kumahilo mga ka-insik kay kanang kuan man gud. Hirap talaga pag ganyan may sakit ka, di ba? Hirap sa pagkuan, paggalaw-galaw.
pagalaw.
So ayan lang. So
Maraming salamat, no, sa mga kalangga, no, sa mga kalangga nating patuloy pa rin nanood sa ating mga content kahit simple lang, no. Sa mga hindi nag-skip ng ads, thank you so much po sa inyong lahat. Shout out sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga solid subscribers and followers ng Langga Insik Vlog and Langga and Insik Channel sa aming Facebook page, mga kalangga. So ayun, sa mga gusto pong makita ng mga covered song ni Langga, mga song na kina-cover ko po, puntahan nyo po ang aming uh, Facebook page, Langga and Insik Channel. Yun po yung aming Facebook page. Nandun po yung mga mga song covered ko po. At sa gusto pong mag mag mag-request ng mga song, doon po kayo mag ano mag mag-message sa akin sa ating Langga and Insik Channel Facebook page po, mga kalangga.
mag-comment, no, message.
So ayan, without further ado, hindi na po natin patatagalin. Thank you po sa panonood ulit ng ating face uh, ng ating uh, video for today. And see you in our next vlog. Bye-bye mga kalangga.
Bye-bye!
Thank you. Mwah, chup chup.